Si Donald Trump ay nangangampanya para sa kanyang ikalawang termino bilang Pangulo at siya ay nagpo-focus sa pagpapalakas ng kanyang posisyon laban sa China. Ang kanyang foreign policy plan ay inemphasize kung paano niya nais na manatiling matatag laban sa China na naging mahalagang bahagi ng kanyang pangako sa mga voters. Gayunpaman, kung mananalo si Trump sa eleksyon sa November 5, si Trump at ang China's leadership ay haharap sa isang tricky situation. Marami sa mga tao na may hawak ng important foreign policy positions sa ikalawang administrasyon ni Trump ang nasanction ng China na ang ibig sabihin ay restricted sila na mag-travel patungo sa China. Matapos na maging pangulo si Joe Biden noong 2021 ay naglakas loob ang China na gawin ang isang unusual at matapang na hakbang sa pamamagitan ng pag-sanction sa 28 na opisyal na mula sa administrasyon ni Trump. Ang mga opisyal na ito ay may major role sa mga policy na itinuturing ng China bilang strong anti-China na nagtulak sa China na mag-sanction ng mga opisyal. Ang Chinese government ay inaakala na tapos na ang political career ni Trump at ang mga sanksyon ay isang paraan upang ipahayag ang kanilang pag-disagree sa kanyang mga policies. Kabilang sa mga nasanksyon ay ilang mga kilalang personalidad at kabilang si Mike Pompeo na nag-serve bilang Secretary of State ni Trump. Ang China ay lubos na naging kritikal kay Pompeo at tinawag siya na liar at clown. Si Robert O'Brien, ang former National Security Advisor ni Trump, ay nasa listahan din ng mga nasanksyon. Ang mga sanksyon na ito ay hindi lamang nagbabawal sa mga opisyal na ito na mag-travel patungo sa China, kundi nagpapahiwatig din kung gaano kahigpit ang relasyon sa pagitan ng mga opisyal na ito at ng pamahalaan ng China. Bagamat pinarusahan ay hindi tinanggal ni Mike Pompeo ang posibilidad na magtrabaho ulit para kay Trump. Ang mga sources na familiar tungkol sa connection ni Trump kay Robert O'Brien ay nagsuggest na maaaring magkaroon siya ng key role sa future administrasyon ni Trump. Na-indicate sa mga survey na mayroong close race sa pagitan ni Donald Trump at Kamala Harris na isang Democratic candidate. Mas lalong lumalaki ang curiosity tungkol sa kung paano magbabago ang relasyon ng US at China kung babalik si Trump sa White House. Ang difficult relation ng China sa mga potential high-ranking officials sa administrasyon ni Trump ay sigurado na magdudulot ng concern. Marami ang nagtatanong kung paano ima-manage ng dalawang bansa ang kanilang na-describe bilang isa sa most crucial relationship sa global stage. Ito ay isang bagong problema para sa China, paliwanag ni Wu Xinbo, ang direktor ng Center for American Studies sa Fudan University sa Shanghai.
Binanggit niya na kung ang mga official na nasanction ng China ay bumalik sa pamahalaan ng US sa ilalim ng second administrasyon ni Trump, ay malamang na hindi agad tatanggalin ng China ang mga sanction. Sa point of view ng China, ang mga sanction na ito ay ipinataw dahil sa mga specific reason at hindi ito madaling mababago. Gayunpaman, sumasang-ayon ang mga expert at former official ng Trump administration na sa huli ay kailangang harapin ng Beijing ang issue. Isang former official ng Trump administration na nananatiling member ng US government at patuloy na nasanksyon ng China ay nagpahayag na kailangan ng China na gumawa ng hakbang. Kailangan nilang mag-back down o wala nang pakikipag-ugnayan sa Chinese Communist Party ayon sa official. Dahil sa sensitive nature ng mga taong maaaring involved sa future na administrasyon ni Trump, ay nagsalita ang taong ito anonymously. Ang Chinese Embassy sa Washington ay tumanggi na magkomento sa issue. Samantalang si Karoline Leavitt, ang spokesperson para sa campaign ni Trump, ay clear sa kanilang stance. Sinabi niya na si President Trump ay bibigyang prioridad ang mga interest ng Amerika sa pamamagitan ng pagpili ng mga opisyal para sa kanyang administrasyon na sa palagay niya ay nararapat na mag-serve sa mga American people kahit na pumayag ang China o hindi. At kasama rin sa mga na-sanction si David Stilwell na naging top diplomat ni Trump para sa East Asian Affairs. Si Peter Navarro na isang former economist ng White House at si Keith Krach na isang former official na nagpagalit sa Beijing dahil sa pag-visit nito sa Taiwan noong 2020. Notably, ilan sa mga individual na ito tulad ni John Bolton na former National Security Advisor ni Trump ay nagkaroon ng mga public disagreement kay Trump ay may maliit na posibilidad na sila ay babalik upang magtrabaho sa pangalawang administrasyon ni Trump. Bukod sa mga nabanggit na pangalan ng mga official ay nasanction din ng China ang halos nasa 18 na iba pang mga official noong panahong iyon. Bagamat hindi nila ipinahayag ang mga identity nito sa publiko. Ito ay lumilikha ng mas complicated picture para sa relation ng US at China kung sakaling bumalik si Trump sa pwesto. Marami sa mga official na nasanksyon ng China ang mayroong key role sa pag-handle kay Donald Trump, ngunit madalas na mas magulo ang pamamalakad sa bansa noong siya ang nasa pwesto. Sa ilalim ni Trump ay nag-impose ang US ng series ng tariff sa China na nagresulta sa isang major trade war sa pagitan ng dalawang bansa. Ang Trump administration ay nag-declare na ang China ay nagkasala ng genocide laban sa mga Uyghur Muslim sa Xinjiang na nagpa-escalate ng tension.
Ang mga action na ito ay nag-highlight sa aggressive stance ng US laban sa China during Trump's presidency. Sa lahat ng mga former official ni Trump ay si Mike Pompeo ang pinaka nag-criticize sa mga leader ng China. Si Pompeo na nag-serve bilang Secretary of State ni Trump ay naging target ng sharp opposition mula sa China, lalo na matapos ang mga pangyayari noong 2022. Matapos magbitiw sa pwesto si Pompeo ay pribado itong bumisita sa Taiwan na kung saan naglabas siya ng isang significant at controversial statement. Sinabi niya na ang US ay official na kinikilala ang Taiwan bilang isang hiwalay at malaya na bansa. Ang pahayag na ito ay nakapukaw sa atensyon ng Beijing dahil matagal nang inaangkin ng China ang Taiwan bilang bahagi ng kanilang teritoryo. Ang Chinese government ay mabilis na tumugon sa mga action at statement ni Pompeo. Tinanggihan nila ang statement ni Pompeo gamit ang mga harsh word at tinawag siyang former politician na wala ng kredibilidad. Ibig sabihin ay sinasabi ng China na wala ng influence o authority si Pompeo tulad noon at hindi na dapat pansinin ang kanyang mga opinyon. Ang response ay nag-underscore kung gaano kahalaga ang issue tungkol sa Taiwan para sa China. Ang anumang suggestion na ang Taiwan ay maaaring ituring na isang independent na bansa ay nakikita na isang direct challenge sa sovereignty ng China. Ang matagal ng dispute tungkol sa Taiwan ay nananatiling isa sa mga pinaka-delicate at significant issue sa relasyon ng US at China. Bagamat mayroong tense relationship sa China, ay nagpahiwatig si Pompeo na open siya sa pag-serve ulit sa isa pang administrasyon ni Trump kung ito ay marere-elect. Sa Republican National Convention noong July ay pinuri ni Pompeo ang kanyang panahon ng pagtatrabaho para kay Trump at tinawag ito na kanyang greatest honor. Inulit rin niya ang kanyang statement na ang China ang pinakamalaking threat sa US. Ang kanyang strong stance laban sa China ay naging central part ng kanyang mga pampublikong statement. Ang mga sanction na tulad nito ay may malaking impact sa US at China diplomacy in the past. Halimbawa ay noong 2023 ay pinarusahan ng US si Li Shangfu na former defense minister ng China na nagresulta sa isang diplomatic standoff. Sa loob ng ilang buwan, ang China ay tumanggi na magkaroon ng mga meeting sa pagitan ni Li at ni US Defense Secretary Lloyd Austin na nagdulot ng isang deadlock na humahadlang sa komunikasyon sa pagitan ng dalawang bansa.
Sa pagkakataon na ito, ang sitwasyon ay mas naging komplikado dahil sa 2021 Anti-Foreign Sanctions Law ng China. Ayon kay Jack Zhang na isang specialist sa Chinese sanctions na mula sa University of Kansas, ang batas na ito ay nagbibigay ng mga bagong paraan sa China upang labanan ang mga sanction ng US. Isa sa posibleng resulta ay ang parehong bansa ay maaaring maghanap ng neutral third country na location para sa mga meeting sa halip na mag-host ng mga opisyal ng bawat isa sa kanilang mga sariling capital. Si Craig Singleton ay isang expert sa China sa Foundation for Defense of Democracies ay naniniwala na ang Beijing ay maaaring subukan na humanap ng alternatibong paraan upang mag-engage sa future administrasyon ni Trump. Maaaring kasama rito ang paggamit ng informal channel upang makipag-communicate sa mga allies ni Trump o pumayag na makipag-meet sa mga official ng US na hindi sakop ng sanctions. Si Ivan Kanapathy ay isang former official ng White House National Security Council during Trump administration ay nagsabi na ang China ay maaaring piliin na pansamantalang alisin ang mga restrictions upang payagan ang ilang mga meeting na isang strategy na ginagamit ng US sa mga parehong sitwasyon. Para naman sa China ay binibigyang diin ni Kanapathy na madali para sa country leadership na mag-instruct sa kanilang bureaucracy na mag-hold ng mga meeting na kasama ang mga official ng US kung ito ay nag-serve bilang kanilang political goals. Sa China, ang politics ang karaniwan na inuuna kaysa sa strict legal rules, kaya may flexibility sila kung paano nila hinaharap ang mga diplomacy challenges.